Dito sa rank na ito, gagamit tayo ng Chang'e guys, since kokonti pa ang win rate nito. Dito sa early pa lang, parang gusto na ako patay ng Vale. Tapos sumunod itong si Pharsa. Oh. Grabe, hindi ako makapag-farm. Pupunta tayo sa taas, tutulungan natin si Moskov. Patay na si Moskov, tinuluyan ni Unggoy. I-def natin to hanggang dumating ulit si Moskov. So, nandito na yung backup. Magpapaulan na ako ng magic sarap kay Layla. Bubugbugin ni Badang, tapos papatay ni Moskov. Para mapatay ko agad yung mga minions ng kalaban, mag-uult agad ako. Oh, ganito oh. Ubos, mga minions, ubos. Tapos mag-uult si Pharsa oh. Galit na galit sa akin. Gigil na gigil. Dito guys, yung kalaban namin medyo tumaba na. Pero nakakayanan pa rin namin. Nakapag-lord pa yung kalaban oh. Meron silang lord sa gitna eh. So pinipigilan na namin dito. Habang nag-uult si Pharsa, unti-unti kami tumatakas. Tinutulungan ko lang to si Balmond para makatakas. Tinitira-tira ko ang kalaban oh. Pinapaulan ko ng magic sarap oh. Tapos itong unggoy, eh, epal pa oh. Papatayin pa si Balmond oh. Pero nakatakas si Balmond. Napatay na namin ang Lord since kami naman ang magpupush. Babawi kami. Hindi kami papayag na magpapatalo kami. Oh, walang tinamaan si Vale. Grabe, sayang yung Vale. <laughs> Grabe naman yung unggoy oh. Palang-palaw oh. Grabe naman yung unggoy oh. Patay yung kasama namin. Pintay na oh. Pati itong Zilong oh. Papatayin din ako oh. Galit na galit sa akin oh. Grabe naman si Zilong oh. Kami naman ang maglo-lord. Nakapag-lord na ang kalaban. Kami naman ang babawi. Papaulanin ko na lang to ng magic sarap para mabilis. And boom! Napatay nila ang Lord. Tulungan ko dito si Balmond and friends. Aanuin ko lang to si Zilong. Alam ko, inis na inis to sa akin. Oh, tinan mo. Ako titiranin nito. Oh. Imbes si Balmond na tiranin. Oh. Inis na inis sa akin. Oh. Inis na inis sa akin. Oh. Inis na inis. Oh. Wala siyang nagawa sa akin eh. Inis na inis siya eh. Ubos yung kalaban ay grabe. Tinawarlak na ni Bruno. Oh. Tapos agad yung laro eh.
Victory!